Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inanunsyo kamakailan na gaganap si Claudine Barretto bilang Vice President Sara Duterte sa isang biopic na ididirehe ni Darryl Yap. Ang proyektong ito ay inaasahang magbibigay liwanag sa buhay, mga pagsubok, at pag-angat ni V P Sara sa politika. Sa isang palitan ng mensahe na ibinahagi sa Facebook page ng VinCentiments, tinanong ni Direk Darryl si Claudine kung handa na ba siyang gumanap bilang Inday Sara. Agad namang tumugon ang aktres ng O M G, I'm crying, thank you Direk, na nagpapakita ng kanyang kasabikan sa proyekto. Marami sa mga taga-suporta ni V P Sara ang natuwa sa balitang ito at sabik na sa pelikula. Bagamat wala pang opisyal na detalye tungkol sa pelikula, inaasahang ito ay magiging comeback project ni Claudine Barretto sa mainstream cinema. Siya ay kilala bilang Optimum Star ng Philippine showbiz at sumikat sa mga pelikula at teleseryeng tumatak sa masa tulad ng Got to Believe, Milan, at Mula sa Puso. Ang kombinasyon ni Claudine at Darryl Yap ay tiyak na aabangan ng maraming Pilipino. Ang pelikula ay inaasahang magiging bahagi ng serye ng mga biopic na idinirehe ni Darryl Yap, na kilala sa kanyang mga kontrobersyal at matapang na pelikula gaya ng Made in Malacañang at Martyr or Murderer. Ano sa tingin niyo? Bagay ba kay Claudine ang papel ni Inday Sara?